Records na sinumite sa Court of Appeals ng Anti-Money Laundering Council o AMLC, may joint account sina Vice Presidente Jejomar Binay at ang pinag-aanap na si Gerardo Limlingan Jr. Mula sa joint accounts na ito sa isang bangko sa Makati, may mga nai-transfer na pera patungo ng Canada noong 2013 hanggang 2014. May tatlong transaksyon na tig $43,000, tatlong transaksyon din na tig $35,000 at isang $45,000. Bukod pa ito sa solong account ni Gerry Limlingan na may perang patungo din ng Canada na 20, 73 at $51,000 noong 2008 hanggang 2009. Base sa sinumiting report ng AMLC, daang-daang milyong piso ang naging transaksyon sa accounts ni Binay at Limlingan, magkasama man o magkahiwalay mula noong 2008. May $330,000, may $250,000, $317,000 at mga deposito at withdrawal na may 3.5 bilyong piso hanggang noong isang taon. Naunang tinuro sa Senado ni dating Makati Vice Mayor Ernesto Mercado ang umano'y mga dummies na mga Binay na sina Gerry Limlingan na nag-report lamang umano ng kita na 30,000 pesos noong 2011 at 2012 at Ebeng Baloloy na ordinaryong empleyado ng Makati City Hall. Pero ayon sa report ng AMLC, bilyon-bilyon ang deposito, withdrawals at investment na nakapangalan sa dalawa. Mula 2007 hanggang 2014, may 116 na bank transactions ang namonitor sa kanilang pangalan na umaabot ng 1.8 billion pesos. Karamihan dito ay cash basis. Bukod pa ito sa mga investments na nakapangalan sa dalawa, magkasama man o magkahiwalay. Merong mahigit na 70 transaksyon hanggang 2012 na may kabuuang 1.8 billion pesos. Iba pa rin ito sa mga na-monitor ng AMLC na transaksyon ni Limlingan sa mga trust at investment funds. Sa isang pagkakataon noong Setyembre 2010, may pumasok na 2 bilyong piso sa isang araw lamang na transaksyon.
Kasi alam nyo, doon,
Pero kapansin-pansin na nang magsimula ang investigasyon ng Senado sa Makati Parking Building 2 nitong 2014, sumabay din ang malakihang withdrawal sa kanilang mga accounts. Binenta na rin ang mga investments at securities na nakapangalan sa umano'y mga dummies. Ayon sa AMLC, mula noong Agosto 2014, mahigit na 3 bilyong piso ang nai-withdraw, na ibenta o nai-encash na deposito at investments ni Limlingan at Baloloy. Ayon kay Mercado, napakalagang lumutang ang dalawa